2.5 lang to. May libre kang dalawang pares.
Ang pinakasikat na vendor ng Kalaw, si Boss Waray. Ngayon, sa Quiapo na siya nakapwesto.
Lapit pa lang, hindi ka pa pabili. Boss Waray, napanood kita, bibili ako.
Oh.
Nasabi mo may dagdag. 1.5 ito dalawa, libre ka pa isa. Kuya, pabili ako apat, 3 mil. Pahingi ako jacket. Walang jacket, hindi ako si Willie, wala tayo sa TV. Kuya, kuton. Nasando, pabili ako dalawa 1.5 para souvenir ko sa'yo. Walang kuton, malayo pa eleksyon. Hindi rin ako politiko, tindero lang ako. Kaya ang ibibigay ko sa inyo sando, ito, sando bag para may lagyanan kayo pag uwi, ha? Hindi nyo bitbitin, ha? Sando bag, kuya, klaro ha, sando bag. Kuya, kumakapit yan. Oo naman, yes. Sapatos to eh. Pero huwag ka magtiwala sa kapit. Ultimong nakaibabaw, iniwan pa. Ito pa kaya? Ha, kuya, ha? Gawa ito ng hapon. Suot sa umaga, sira na sa hapon. Para magtagal, sir, tuwing umaga lang, pagdating tanghali, tanggal na. Basta pag nasira yan, palitan ko sa loob ng 2 buwan, isang buwan. Magkano ang bili mo? 1.5 dalawa. Wala akong ibibigay sa iyo resibo kasi nasa bangkita ako. Simple lang. Pag nasira, bumalik ka. Magkano bili mo? 1.5. Palitan ko po. Basta magdala ka lang 1.5, kahit araw-araw ka pabalik-balik dito.
Wala problema.
Wala problema, basta may 1.5 ka.
<laughs>